Ayaw niya magpakanta. Sige. Ibabalik kita niya ngadto. <laughs> Ayaw na magpakanta. Pangit daw ng boses. Sige, Getsu. Saan mo ilalagay yan?
Patayin mo na lang din, Chong.
Alam niya kung saan yung lagayan, oh. Hala. Wala na, wala nang kanta. Yay! <laughs> Nag-yehe pa siya.
Mag-isa.
Ayaw na. <laughs> Makulit si Daddy.
Kung nalalaman mo lamang
Asan na, Getsu?
Ako sa'yo'y
<laughs> Naringit na. Balik na, ibalik. <laughs> May paragsaway na. Yay!
<laughs> Paano tayo makakakanta niyan?
Wala na, baby.
Panaginip.